Ohayo gozaimasu mga Tomodachi. Kararating po lamang namin ngayon ng Yokohama at kabababa lamang po ng aming mga pasahero. Bilang isang seaman na nagtatrabaho sa cruise ship, iba't ibang klase ng trabaho ang iyong matututunan dito. Katulad na lamang ng pagsiserbisyo ng pagkain at ng mga inumin, pagtitiktik ng kalawang, pagpipintura, paghuhugas ng mga plato, at ang higit sa lahat, kung makikita nyo itong aking ginagawa sa ngayon, ang buhay ng isang kabinista. Isa ito sa aking mga arubaito dito sa loob ng barko. Ang arubaito ay salitang Hapon na ang ibig sabihin ay sideline. Bukod sa araw-araw na trabaho mong ginagawa, ay babayaran ka ng extra money para sa iyong sideline o arubaito. Kaya karamihan sa mga Tomodachi natin dito ay kumukuha ng arubaito na katulad ng ginagawa ko.
3 hours later.
Pagkatapos po ng aking arubaito ay nagmamadali na naman po ako sa aking pag-shore leave o paglabas upang makapamasyal at makagala kasama si Tomodachi Ading.
Fried chicken to eh, oh.
Wala na din to eh.
Ha?
Mga candy na din.
Tara. Ha?
Sa aming pamamasyal ni Tomodachi Ading ay nakarating kami sa wet market.
Oh, may mga maniri sila to eh, oh. Bale, ito pong napuntahan namin ito po yung pinaka ano po nila. Ano yung tawag dito sa lugar to? Ha? Bale, ito yung kung sa atin po, ito yung pinaka wet market po nila ng Jeju. Ito po yung wet market ng Jeju, mga Tomodachi. Mga sombrero ko nakita dito, mga Tomodachi. Sandali lang po.
Sa aming paglalakad ay kapansin-pansin ang iba't ibang uri ng pagkain dito na makikita mo na katulad sa Pilipinas.
Iba't ibang klase ng gulay at mga ginseng ang iyong makikita dito.
Ito oh. Ang tunay na ginseng to eh.
Oh. Yan daw po yung mga tunay na ginseng, mga Tomodachi.
Mga 8 years po yan.
Yan po yan, oh. Mga ginseng. Tara. Ayan, oh. Grabe, oh, may crispy pata pa, oh, to eh. Crispy pata. Ha? Lechon ba yan?
Yan, oh, yan.
Ay, grabe, crispy pata. Wow! Crispy pata.
Lechon yan to eh.
Lechon.
Ito yung tunay.
Asan? Asan? Ayun, mga crispy pata po yan, mga Tomodachi. Ay, lechon, oh.
Lechon niya yan.
Mga lechon po yan, mga Tomodachi.
10,000 to eh.
Oh, mga Tomodachi. Mga lechon to.
Ha?
Ay, ito babayan pala to. <laughs> Hindi, kung nakakita lang ng lechon.
Bata.
Ayan, oh. Ayan, oh. Tomodachi. Nakakita pa tayo dito mga Tomodachi. Ayan po, oh. <laughs> May kababayan pala tayo dito. Oo.
Sari-saring mga pagkain Pinoy rin mga Tomodachi ang iyong makikita rito. Bukod sa mga inihaw at mga crispy pata o lechon na isa sa mga paborito ng ating mga kababayang Pilipino. Tunay ngang nakakatakam mga Tomodachi, pati yung mga lobster, mga hipon na inihaw ay nagkalat lamang dito sa may wet market. Akala mo nga nasa palengke ka lang. Pati nga yung mga buko ng niyog, yung mga panggata, pakalat-kalat lang din dito mga Tomodachi. Maraming marami pong salamat sa panonood. At kung nagustuhan niyo po, paki-like, share, subscribe, saka paki-hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na mga vlog.